Hello mga ka-Rated J, alam nyo ba na hindi nyo na kailangan pumunta ng Japan para makita ang mga nagagandahang mga cherry blossoms? Pwede po kayong pumunta dito sa Gardens by the Bay at makikita nyo ang Golden Pagoda. Ayan, at may mga shrine din sila sa likod. So ayan. Ayan. So kung kayo po ay naghahanap po ng mga pang Japan, Japan, sagot sa kahirapan, pwes pumunta po kayo dito sa Gardens by the Bay. Hanggang bukas na lamang po ito. Pumunta po kayo at makikita nyo ang napakaraming mga dekorasyon at kung ano-ano pa dito lamang po sa Singapore.